Walang ganong sasakyan na dumadaan. Oh, yan na yung malakas na ulan. Oh, kita nyo, walang... Ah! Huminto lang ng konti yung ano, ulan. Ayan na naman. Rumagasa na naman siya. Tagal pa kasi namin dun sa ano eh. Sobra to. Ah! <laughs> Ay, ano ba yan? Basa na talaga ako dito. Buti na lang binigyan ako ni auntie ng payong, kundi basang sisiw talaga ako. Dahan-dahan ka, dahan-dahan ka ah. <laughs> Giniginaw yung kapatid ko sa pag... <laughs> Giniginaw yung kapatid ko na mag-drive eh. <laughs> Yung paulasong to! Oh my gosh. Ayan na yung ulan. Lord, ingatan mo kami. Talaga naman ang bagyo, oy. Wala na ang kuryente. Palubat na yung cellphone ko. Ayan. Basa na rin yung tinapay. Nababasa na rin yung pet ko kasi tumutulo dito sa <laughs> payong ko. Ay, sana tumigil na itong ulan. Wala talaga. Wala talaga.
We are the child of God. Ay! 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 Patayin ko na nga at ito'y nalipad na yung hangin eh.